Hans Louie ang hari ng 3 points. Walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing court sa bawat laro ay panalo. Si Mr. Long Bomb sa lahat, idol.
Guys, nandito na naman tayo ngayon. Titikman natin yung kakaiba na lang pagkain dito na siopao. Try natin yung fried siopao nila. Nakatikim na ba kayo? Madalas steam, di ba? Ngayon, tikman natin fried. Yan. Shanghai fried siopao.
Ice cream.
Let's go, let's go.
Pinipilahan pala siya.
Guys, ito pa si Mr. Long Bomb mo. Tatanong ko lang sa kanila kung ano bang ano dito, specialty na itong ano, Shanghai Fried Siopao at bakit pinipilahan to. Sagutin niyo.
First time ko lang po. First time niya. Pero ako second time, pero masarap naman po kasi.
Sarap. Oh, ito Mark, ikaw nakakain ka na ba? Di pa eh. First time lang. Oh, kasi to, matunog to kasi, napapanood ko lagi sa mga vlog to eh. Sikat din daw talaga to. Titikman natin mamaya, tikman natin kakaiba kasi madalas talaga ang siopao na natikman natin steam. Ito fried. Guys, ito ang fried siopao na pinipilahan dito sa Binondo. Tikman natin kung talagang legit talaga yung kanilang pagkain. Meron tayo mga drinks.
Oo. Pwede.
Saan tayo pwede bumili ng drinks?
Idol, pa-picture kami. Nakakaya kasi hindi ko kayo makabala eh, boss. Idol, pa-picture.
Oh.
Lagi kayo dito napila.
Oo, oh, idol, dito kami palagi. Okay lang pa shoutout?
Ano lasa? Oo, sige.
Shoutout, Poy! Pipoy, pa-shoutout sa'yo. <laughs> Idol, thank you.
Mr. Long Bomb. Thank you po.
Thank you, thank you. Lingnam fried siopao.
Ay, ba to? Eh, ba't dito?
Iba na naman to.
Walang pila, boss. Walang pila.
Teka lang, teka lang ha. Guys, sasabihin ko lang sa inyo, ito ha, Lingnam. Ito yung sa Hong Kong fried siopao style. Ito naman yung Shanghai
Shanghai style. So,
Shanghai style.
fried siopao naman, which is sa Beijing yan. Ito sa Hong Kong.
Tingin mo, boss, sinong ano, mas aangat sa kanilang dalawa?
Depende. Pero yun sa kabila kasi matagal na. Kaya talaga yun ang pinipilahan. Pero kung ito naman pag-usapan, eh laban-laban din to kasi sikat din to sa ano eh, sa Hong Kong eh. Asado tsaka bola-bola, dalawang flavor pala ang fried siopao nila dito sa Ninam. Lingnam, okay?
Wow naman! Wow! Wow!
Asado?
asado. Man mo ngayon.
Bola-bola yan. Mark, sa'yo. So kayo, anong ano ninyo?
Ito asado.
Anong taste ninyo dyan?
Okay sa akin. Okay pa naman niya, medyo veggie.
Medyo, ano?
Ay, may mga spring onion.
Ako magat dito. Hindi ba kasi lasa niyan eh.
Laswa ng bunganga mo, ha?
<laughs> Delikado pa.
Ah, medyo ano siya oh. Ah, kung titignan nyo, ano siya, parang veggie.
Yan.
Sarap.
Wala sa? Eh, ikaw, tikman mo, Mark, sa'yo.
Mm. Mm.
Ikaw naman. Kasi to, tikman nyo to. Ayan. Para ikaw yun naman, ano.
Hindi, kay Mark na wala pa reaction si Mark.
Ah, Mark.
Okay din, masarap. Masarap din siya.
Oh, parang bola-bola to, no?
Asado to.
Asado.
Ito, sado.
Ito asado,
Kaya ata bola-bola.
Ito, bola-bola.
bola-bola pala to. Mali.
Masarap, mas masarap sa akin yung ano, yung asado.
Asado.
Okay din, saka to, okay din to.
Okay din to.
Hindi, pero iba to para sa bola-bola.
Masarap din.
Masarap to para sa bola-bola.
Malasa.
Bola-bola pala to.
Malasa siya, malasa.
Sarap ah.
Ito asado.
Sarap.
Lalo pag bagong luto, no?
Mali pala yung kinain ko kanina. Yung kinain ko pala kanina is bola-bola. Ito pala asado. Wala, masarap yung asado.
Masarap yung asado, malasa.
Wala sa yung karne.
Buhin mo. Saka yung ano nila, masarap. Ah, tawag doon yung bread. Yung tawag doon sa bread ng ano, ng siopaw. Sarap, masarap. Pagka natikman mo pa yung laman, all good. O, yung isa naman, tikman natin.
Tikman natin to. Ito, tig-isa na tayo. Ayan.
Mm.
Kasi ito isang part na yan, ha. Ito yung gawin natin.
Shanghai. Ayan na to, sa Shanghai na ba?
Eto, sa Shanghai naman, boss.
Oh, sa Shanghai Fried. Ano na to? Tig-isa na tayo nito.
Anong flavor to?
Yan yung beef. Beef yan, beef.
Wala itong balat to. May balat na pala.
Sarap ah. Sarap din.
Wala na siyang balat.
Ano to?
Beef.
Fried din to?
Fried. Sarap na ito. Yung sa fried siopaw, ano, fried siopaw. Shanghai.
Ano verdict mo dito?
Ito kasi, parang siya yung beef ball. Alam mo yung sa beef ball sa ano, sa dim sum. Yan yung beef ball eh, nilagay dito, palaman.
Ito. Oo.
Ito lang sauce na boss, masarap.
Tol. <laughs>
Isda.
Okay, sa akin ito. Okay. Verdict ko ah. Ito kasi talaga, classic Shanghai talaga. Ito talaga sinabi mo, yung beef ball. Yung talaga.
Yun nga yun, yan.
Pero sa lasa, siguro dahil sa akin bilang lagi nakakain ng siopaw. Pero iba yung asado nito sa akin. Itong ano ah, lingnam ah.
Para sa akin yung Lingnam, okay sa akin.
Paano masabi?
Kasi yung typical na asado niya masarap eh. Saka yung atake niyo sa bola-bola, hindi yung literal na bola-bola na nakikita natin na yung talagang parang may itlog siya. Yung kasi dito may veggie.
Meron.
Iba, iba rin atake niya. Ito naman kasi classic. Diba? Traditional ano, traditional Chinese, diba? Eh, which is masarap din naman. Pero para sa akin siguro ng ibabaw lang.
Pero ang tatanong,
Para sa akin, boss, ang masarap ito.
Oo.
Hong Kong.
Oo.
yan talaga.
Ha? Ito parang ano eh. Nakaumay.
Hindi, dito kasi ano siya.
Ito, sarap eh.
Sabagay, no? Iba rin siguro lasa na to.
Oh,
Iba lasa Hong Kong.
yung bola-bola nito sa Don match. Pero yung asado masarap.
Yeah, yung bola-bola na ito may aftertaste eh.
Hong Kong style fried siopao. Right? Sa mga taong sabik pumunta ng Hong Kong pero walang budget, dito tayo.
Eto muna kayo dito sa Hong Kong style.
Dito na lang tayo sa Hong Kong style. Yung mga tao madalas na ma-upload, dito muna kayo sa Hong Kong style fried siopao.
Diyan muna mag-practice.
Dito muna mag-practice.
<laughs> Practice ka muna dito.
Dapat pala sinabi mo, yung pag in-interview ka, anong gagawin mo to? Isang araw ka lang. Ito na yung sinabi mo.
Kain ako siopaw. <laughs> Kain ako siopaw.
Pakita mo to.
Ano?
Ano to?
Asado yan, asado yan.
Halo.
Ano?
Balat pa lang itong inaano ko, ah. Pwede.
Diba? Sabi sa'yo.
Parang ano, asado siopaw ng ano, choking.
Choking, oh. Sarap, masarap. Bola-bola, atake.
Bola, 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 bola.
Guys, bola-bola. Sarap.
Oh, di ba?
Sarap nito. Guys, kung gusto nyo kumain ng fried siopao, limited budget lang kayo, try nyo dito.
Panalo.
Bago lang to eh. Lin Lin. Lingnam. Bago lang, pero masarap.
35 lang, ah. Masarap siya.
35. Kayo na po mag-charge. May dalawa dito, magkatabi. Kayo na po mag-charge. Parehas masarap. Recommended ko. Sa mga bagong turista, dito na po gusto pumunta ng Ongpin, kumain ng mga masasarap nilang mga pagkain. Dito na po tayo. Sa Lingnam at sa Shanghai Fried Siopao. Let's go!
Ang hari ng 3 points, walang makakatalo kahit sino pa yan.
Ano?
Playing court sa bawat laro ay panalo. Si Mr. Long Bomb sa lahat, idol. Sa bawat dribble at tira.